At nagpakilig naman ang DonBelle sa kanilang account na talagang sumasayaw parang kailan lang ay noong February two, two thousand twenty-one na first sayaw nila ni Belle Mariano sa kanyang account. At sa second sayaw naman nila ay nakisali sila sa trend ngayon. Grabe, talagang napakasaya nilang tignan. Talagang bibong-bibo ang love team na to. Magkasundo sa kanilang happiness. Napakamaalaga talaga nila sa isa't isa. Kita naman kung paano ayusan ni Belle ang buhok ni Donny at si Donny yung kamay ni Belle. Hindi talaga nila pinapabayaan ang kanilang isa't isa. Kahit walang umamin sa dalawa ay kitang-kita naman kung gaano kamahal ang isa't isa. Dahil may araw-araw na taping ang dalawa, talagang nakita si Donny Pangilinan sa Binondo na napakagwapo daw niya. At si Belle Mariano naman ay hindi nakita dahil nasa ibang location.